Kakaibang Maja Blanca naman ang itatampok natin ngayong araw. Hindi po kasi mais ang ihahalo natin dito sa ating Maja Blanca, kundi toasted na munggo. Mas pinasarap pa ang ating Maja Blanca dahil sa toasted nutty flavor nito na galing sa tinustang munggo. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito guys ay uunahin muna natin ang paggawa ng toasted na munggo. Bali, maglalagay lang tayo dito sa kawali ng estimated 3/4 cup ng munggo. Nakalagay po pala ang apoy natin dyan sa medium heat. Lulutuin lang muna natin ang mga munggo hanggang sa maging black na ang kulay nito. After ng 5 minutes na pagtutusta ng mga munggo, ay eto na po yung resulta. Pwede na natin yang hanguin. Ilagay lang natin yan sa lagayang tulad nito. At saka natin dudurugin ang mga munggo habang mainit-init pa para po madali itong mabiyak o madurog. Once madurog na ang karamihan sa mga munggo, ay proceed na po tayo sa pagluluto nito. Sa isang lutuan ay maglalagay lang muna tayo dyan ng 3 cups ng tubig. At saka natin isunod dyan ang dinurog nating mga munggo. Pakukuluan natin yan ng 20 minutes. Inuna nating lutuin ang mga munggo dahil mas matagal pong lutuin ito kaysa sa paggawa ng mismong Maja Blanca. Kaya kailangan po ay mapalambot muna natin ng at least 20 minutes bago natin ilagay yung mga sangkap na pang Maja Blanca. Kapag naubusan ng tubig ang nilulutong munggo, add na lang ulit tayo dito ng tubig. Makalipas ang 20 minutes na pagluluto nito, ay lumambot na yung mga munggo. Bale, ang nailagay nating tubig lahat-lahat ay nasa 5 cups po. Sa point na ito ay ilalagay na natin dyan ang iba pang mga sangkap. Maglalagay tayo dyan ng dalawang malaking lata ng evaporated milk. Sunod ay isang lata ng condensed milk. Next ay isang pouch ng Coco Mama Gata. Kung merong pigang gata sa inyo, pwede din naman po iyon. 1 cup lang po ng pigang gata ang kailangan natin. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga ingredients. Kapag nahalo na ay tikman natin kung okay na ba ang tamis nito. Kapag hindi pa tayo satisfied sa tamis, ay maglalagay pa po tayo dyan ng 1/2 cup ng asukal. Once okay na ang lasa, ay pakuluan lang natin ang ating mixture. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, it means na interested ka sa video natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo ang version natin ng Maja Blanca, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-iwan ka na din po ng comment na "I love this Maja Blanca recipe." Maraming salamat po. Once kumulo na itong ating niluluto, maglalagay na tayo dyan ng slurry mixture. Yan po ay ang pinaghalong 2 cups ng cornstarch at 2 cups din ng tubig. Itong mixture ang siyang magpapabuo nitong ating Maja Blanca. Lutuin at haluin lang natin itong mixture hanggang sa kumapal at lumapot ito. Pagkalagay ng slurry mixture, ay lulutuin ko lang ito ng 7 to 8 minutes pa. Mas type ko po kasi yung malambot na Maja Blanca. Yung tipong melts in your mouth ang texture. Pero kung preferred nyo naman po ang medyo matigas na Maja Blanca, Lutuin niyo po ito ng mga 10 minutes after malagay ang slurry mixture. Itong ganitong consistency ay okay na po ito sa akin, guys. Titigas pa po kasi ito once na mapalamig pa natin. Ilalagay ko lang po itong nalutong maja blanca sa isang lagayan na pinahiran ko na din po ng mantika. Pinapauga-uga ko yung lagayan natin dyan para po maging even or pantay yung ating pagkakalagay dito. I-rest at hayaang completely lumamig itong ating maja blanca. Kapag po lumamig na yan, ay pwede nyo na po yung ilagay sa ref. Para kasi sa akin, mas masarap kainin ito kapag pinalamig sa ref. Once okay ng lahat, ay ready to serve na ang ating version ng maja blanca. Medyo matrabaho lang ang ganitong version ng maja blanca compare sa mais. Pero worth it naman ang lahat ng pagod kapag natikman nyo na itong bagong version ng maja blanca natin. Bukod kasi sa tamis at milky flavor nito, ay nakakadagdag din yung toasted flavor ng munggo dito, na siyang mas nagpapasarap ng ating maja blanca. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!